Ayan guys, oh. Dito natin matatagpuan ang uh, fifty-eighth Street. O yun, no.
Boy, you got me hooked onto something. Who could say that they saw us coming? Tell me, do you feel the love?
Yeah, I don't really know anymore how to feel something again. Think I'm just scared of falling.
So what is up guys? Good morning sa inyong lahat dyan. So this is your kasabwat, it's Fafa Art MotoVlog. Alright, so uh, napakaganda na ng panahon ngayon, ano? After dumaan ng uh, ilang bagyo. Ayan, so kakadaan lang ni Bagyong Nika guys. So sana po ay uh, stay safe po ang lahat, ano? And uh, palagi pong mag-prepare lalo't may mga parating pa ring bagyo. So guys, nga pala ano, for today's video pupunta tayo ngayon sa isa sa mga uh, bilihan ng uh, authentic and uh, original na sapatos dito sa Daet, ano? Or pwede din kayo guys sa online. Ayan yung page niya, oh, ang fifty-eighth Street. Ayan guys. Bali pupunta po tayo doon para bumili ng sapatos. Ayan guys. Uh, advance gift ko sa sarili ko. Grabe, sobrang ano, sobrang tagal ko to inipon. Ayan guys, so nga pala, mamaya papakita ko sa inyo yung daan papunta dun sa bilihan ng sapatos. So ngayon, nandito na tayo sa sentro ng Daet. Ayan, kung nakikita nyo, sobrang traffic guys. Grabe oh. So mamaya-maya na lang ano, dahil alam nyo naman na yung mga daan. Grabe, sobrang traffic. Baka malingat ako, bumangga pa tayo. So let's go. Yan, so what is up mga kasabwat? So nandito tayo ngayon sa kahabaan ng uh, Panotes Avenue, papunta ng Basud guys. Ayan. So ito yung uh, cemetery guys. Ayan oh. Ayan. Ayan, nasa left side natin. Dito yan sa barangay uh, Dos or uh, kung tawagin dito sa amin sa Daet ay Pasig. Ayan, Yamaha. May bago na dyan. So guys, uh, nga pala ano, ba bago ko lang pala ipakita sa inyo kung saan yung uh, ano, fifty-eighth Street, uh, review lang tayo ng konti ano. Hindi lang pala mga basketball shoes or uh, oh, mga pang basketball ganyan ang binebenta doon. Nagbebenta rin sila ng uh, mga pang running shoes ganyan and uh, mga pang forma like yung mga Air Jordan ba, yung mga ganon. Basta yung mga magagandang quality talaga guys. Tsaka pagdating guys sa mga yung outsole and insole, talagang uh, napakaganda ng quality. Tapos kapag ka nakikita ko pag pinapost nila, no? Ayan guys, yung page nila, ano, ang fifty-eighth Street. So visit nyo na lang po, ano, para sa mga malalayo dyan, pwede kayo mag-inquire sa fifty-eighth Street. And uh, or kung hindi naman po, visit nyo lang po ang uh, profile ni Sir Rexmar uh, Bernardo. Ayan guys, lalagay din natin dyan sa harapan ng ating screen para sa mga gustong uh, makahanap ng uh, napakagandang sapatos at uh, original talaga guys. So malapit na tayo, ano? Andito lang yan. So grabe pala mga ginagawa pa ditong daan, pero kapag ka natapos naman to, eh solid naman. Talagang mapapakinabangan. Alright. Yan, so mga kasabwat, nakikita nyo ba yan? Talagang grabe yung paggagawa ng mga daan dito, no? Talagang pinapaganda. Siguro ngayon, uh, mahirap kasi ayan, na traffic, tapos sobrang daming sasakyan. Pero kapag ka nagawa naman itong mga daan na to, eh maluwag naman at uh, makakaginhawa ba. Kaya uh, wait wait lang tayo sa mga motorista natin dyan, and uh, wag na lang natin i-bash yung mga <laughs> nagagawa dito kasi nagtatrabaho lang sila, no? So ayun guys, bale kapag ka nandito na tayo sa may uh, Sea Oil, ayan. So liliko tayo dito ngayon. Pagdating dito, liliko tayo, no? Ayan, nakita nyo yan, Sea Oil. Tapos liliko tayo dito. Ayan. And then, after dito, liliko na naman tayo ulit ng kaliwa. Ayan guys. Dito yon. So ayan, makikita nyo, fifty-eighth Street. Ayan guys, oh. Dito natin matatagpuan ang uh, fifty-eighth Street, kung saan na uh, tingin tayo ng sapatos. Ayan si sir. Tingnan natin. Yun. Ayan guys. So dito matatagpuan ang fifty-eighth Street, ano? Bale, tingnan natin yung mga stock ni sir. Sir, good morning. Ayan guys, so tingin tayo ng mga stock ni sir. O yun, no? Ito guys, yung mga stock. Talagang gaganda ng mga sapatos dito. Ayan, no? Sa mga naghahanap dyan ng sapatos. So let's go.
So guys, bali dito nga pala nagpipili ako ng sapatos and uh, syempre pinapaliwanag sa akin ni sir yung mga details ng bawat sapatos dito. Kasi para alam na alam natin, 'di ba, lalo sa mga mamimili diyan na mga walang alam pag about sa sapatos, 'di ba? So alam ni sir lahat. Gaya sa mga insole, outsole, tas kung ano yung mga gawa dito, tapos kung anong size yung talagang uh, akma sa paa mo, and then syempre kung ano ba mas maganda. So ayan, bali nagpipili ako dyan. Bali apat yung pinagpilian ko, tapos syempre nagsukat-sukat ako dyan. So yun lang guys, ano, let's go.
Guys, so ito yung napili natin, Kyle Kuzma. Puma to sir, ano?
Puma ba?
Puma, guys, oh.
Yun, so mga kasabwat, bali nakapili na ako at ayan, pinipicturean tayo. O ayan, say cheese, ayan, pang one by one I D. <laughs> Alright guys, so let's go.
Yun, so mga kasabwat, bale nakuha na natin guys, ayan to. Grabe, sobrang ganda. Kyle Kuzma pala to. Ayan, thank you ka pala kay sir sa fifty-eighth Street. Alright. So mga kasabwat, diba, napakabilis ng transaction. Tsaka super mura guys talaga dito sa fifty-eighth Street, ano, tsaka original. Talagang sobrang kapit. Pagka nasuot natin to, talagang solid guys. Kung makikita nyo, sobrang uh, ganda, no. Kaya guys, sa mga naghahanap dyan ng pang uh, basketball shoes, huwag na kayo magpatumpik-tumpik pa. Visit nyo na ang uh, fifty-eighth Street. Alright guys. So maraming maraming salamat sa mga sumubaybay sa ating video ngayon, ano. Kung sa mga uh, basketball shoes lover dyan or uh, uh, shoes enthusiast, ayan guys. Dito sa Daet, visit nyo lang, napakalapit, ano. Dito lang yan sa may barangay ng Pamorangon. Tapos nakita nyo naman kung saan matatagpuan, di ba? Sa may Sea Oil lang yan, ang pinaka-landmark niya. Tapos ano nyo na lang po, uh, kontakin nyo lang ang fifty-eighth Street. Alright mga kasabwat, so thank you, thank you so much sa panonood nyo ngayong uh, ating vlog. And uh, sana ay uh, nakita nyo at nalaman kung saan matatagpuan ang uh, fifty-eighth Street. And grabe, sobrang bait talaga ni sir, ano, yung uh, isa sa owner dun sa fifty-eighth Street. And uh, napaka-solid ng mga sapatos, lalo pinasukat sa akin, halos apat siguro yung sinukat ko, pero yun ang nagustuhan kong Kyle Kuzma kasi uh, komportable siya, tapos uh, saktong-sakto sa akin, size eleven halos, may ano, may uh, allowance pang konti. Ayan, shoutout kay sir, yung naka-sniper na green. Alright. So hanggang dito lang itong video na to guys. Ano, maraming maraming salamat. Don't forget to like and follow my page, and uh, also pakishare na rin yung ating mga video para madami pa ang marating nito. Yun lang guys. Peace out.